Alam ko na. Alam kong may mga bagay na kahit pilitin pa, wala na talagang kahulugan ngayon. Tulad ng huling online status mo sa chat. Oo, tiningnan ko na naman kanina. At alam ko na, wala na akong dapat asahan. Wala nang darating na mensahe. Wala nang ingat ka o kumain ka na ba? Nadaanan ko kanina yung kalsadang minsan nating nilakaran. Pamilyar pa rin. Pero ngayon, kahit mag-cross pa tayo ng landas doon, alam kong hindi na tayo sabay na lalakad paalis. Kung sakaling magkasulubong man, baka magkatitigan lang sandali. Tapos, lalagpas na parang estrangherong may bahid ng dati. Nailakad ko pa minsan yung sa tapat ng dati mong tirahan. Wala akong intensyong pumasok. Gusto ko lang malaman kung anong itsura ng paligid. Pero alam ko rin, baka kung may makita man ako, hindi na ikaw. At kung ikaw man yun, malamang may tangan ka ng kamay ng iba. Binablock kita sa WhatsApp. Hindi dahil galit ako, pero dahil pagod na akong umasa. At alam ko ring baka hindi mo man pansin. Yung mga bagay na binigay mo, andito pa rin sa akin. Nakatabi, nananahimik, natatakpan ng alikabok. Parang alaala nating dalawa. Minsan, nahuhuli ko pa rin kinakanta ang paborito mong love song, yung laging pinapatugtog mo kapag sabay tayong nasa sasakyan. Pero ngayong ako na lang ang umaawit, alam kong kahit anong tono ko, hindi mo na yon maririnig. At kung marinig mo man, baka wala na ring pakialam ang puso mo ng boses kong dati mong pinakikinggan habang nakapikit. Sa lahat ng inalala, tinanong ko rin ang sarili ko. Lahat ba ng yon, wala talagang halaga sa'yo? Yung sabay nating kain sa iisang basong ice cream, yung mga paborito nating pinuntahan, resto, sinehan, upuan sa parke, yung mga sabayang pangarap, yung mga balang araw, yung mga kung sakali, yung mga sabay natin to. Yung singking na tayo lang ang may pares. Yung relo mong pinasusuot mo sa akin para maalala mo ko sa oras. Yung mga simpleng magdala ka ng payong mukhang uulan. Yung mga madaling araw na gigisingan. Yung mga gabi ng huwag kang magpupuyat masyado. Minsan gusto ko lang malaman, lahat ba yun? Yung pagmamahal na akala ko'y dalawa tayo, wala ba talagang saysay? Ako lang ba ang nakaalala sa bawat liit na detalye? Ako lang ba ang humawak sa alaala habang ikaw ay tuluyan ng bumitaw?
Sa huli, oo, unti-unti tayong naging hindi na magkakilala. Bawat araw, naging mas malayo ka. Bawat araw, parang may nawawala sa akin. Hanggang sa dumating yung araw na wala na tayong koneksyon, wala nang tawagan, wala nang kahit ano. Pero kahit alam kong ang lahat ay wala nang kabuluhan sa kasalukuyan, kahit hindi na tayo babalik, kahit alam kong wala na tayong tayo, aminado pa rin akong masakit. At sa kabila ng lahat, siguro, siguro, minsan, ang alaala na lang talaga ang natitirang karapat dapat pang mahalin.
Malakas ang hangin, malakas ang ulan, walang katahimikan sa gabing walang laman. Pag pinikit ang mata, ikaw pa rin ang tanaw. Pilit kong limutin pero puso'y kumakawala. Wala nang ugnayan pero ikaw pa rin. Nasaan ka na? Kumusta ka rin? San man ako mapunta, ikaw pa rin ang laman ng gabi, ng alaala, ng puso kong sugatan. Wala nang ugnayan, pero ikaw pa rin, ikaw pa rin, ikaw pa rin. Sabi ko sa sarili, tapos na ang lahat, na dapat matutunan kong limutin ng ganap. Itinago na kita sa pinakalalim ng damdamin, kahit pa masakit, kahit pa bitin. Wala nang ugnayan, pero ikaw pa rin. Pinili kong manahimik kahit puso'y galit. Saan man ako mapunta, ikaw pa rin ang laman ng gabi, ng alaala, ng puso kong sugatan. Wala nang ugnayan, Pero ikaw pa rin, ikaw pa rin, ikaw pa rin. Di ko na kayang guluhin ang mundo mo, pero hindi ko rin kayang alisin ka sa puso ko. Kahit mapalitan ka sa piling ng iba, ako'y di na makalaban pa. Wala na akong magawa. Wala nang ugnayan, pero ikaw pa rin. Pinagdasal ko na, ikaw ay nasa ayos rin. San man ako mapunta, ikaw pa rin ang laman ng gabi, ng alaala, ng puso kong sugatan. Wala nang ugnayan, pero ikaw pa rin, ikaw pa rin, ikaw pa rin. Minsan naisip, nasaan ka na? Gusto kitang i-chat, gusto kang makita. Dahan-dahang tinay ang pangalan mo, pero parang di na ito totoo. Hindi ko na-click, hindi ko na-click yung kumusta ka na pilit kong inipon. Hindi ko na-click, hindi ko na-send ang puso kong pilit na tinipon. Walang pambungad, di ko masimulan. Bawat salita'y Parang kasalanan. Baka isang mali salin ng damdamin, mabasag na lang bigla ang katahimikan. Hindi ko na-click, hindi ko na-click yung kumusta ka na pilit kong inipon. Hindi ko na-click, hindi ko na-send ang puso kong pilit na tiniko. Nakatago sa inbox ang buong loob. Bawat letra'y lihim na umuukit ng lungkot. Isang unsend na text, isang pusong punit. Walang tamang tugon, walang salitang sapat. Hindi ko na-click, hindi ko na-click yung mahal pa rin kita, di ko masabi. Hindi ko na-click, di ko na-send. Hanggang ngayon, puso ko'y nakapikit. Hindi ko na-click, hindi ko na-click. Pagmulat ng mata, wala ka na pala. Tahimik ang umaga, mag-isa na talaga. Sa phone ko, nandyan ka pa. Mga litrato nating dalawa. Pero anong magagawa?
Wala ka na. Isa-isa kitang binubura, litrato mo, alaala mo. Bawat tanggal, puso'y sumasakit. Lumalabo ka, lumalayo ka, binura na kita. Hawak ang phone, nanginginig, pilit na tinig mo'y iniisip. Ngumiti ka pa sa huling litrato, pero tapos na, wala nang tayo. Isa-isa kitang binubura, litrato mo, alaala mo. Bawat tanggal, puso'y sumasakit. Lumalabo ka, lumalayo ka, binura na kita. Nakaraang masaya, ngayon'y wala na. Huling larawan, huling paalam na. Isa-isa kitang binubura, litrato mo, alaala mo. Pikit mata, pinapaalam ka. Huling sulyap, huling luha, binura na kita. Hmm.
Sa saradong pinto ng silid kong hungkag, amoy mo'y nananatili, lumalagapak. Humiga akong nag-iisa, mata'y nagtatanong, bakit alaala mo'y buhay sa bawat sulok? Sulat pura, mahal pa rin kita, sa malamig na salamin ng bintana. Araw-araw, paulit-ulit lang, hanggang kailan ba ako maghihintay sa wala? Tahimik ang luha sa gilid ng mata, kapag ako'y pilit lumilimot sana. Pero kahit patagilid ang higa ko ngayon, larawan mo'y kumikislap sa kisame't guni-guni ko. Sulat pula, mahal pa rin kita, sa malamig na salamin ng bintana. Araw-araw, paulit-ulit lang, hanggang kailan ba ako maghihintay sa wala? Kay raming bituin sa langit ng gabi, lahat maganda, pero iba ka sa'kin. Sa puso kong madilim at madungis, ikaw lang ang tanging bituin nagniningning. Sulat pula, mahal pa rin kita, lumalawak ang silid habang nag-iisa. Hanggang kailan ko to ilalaban pa, kung bawat umaga'y wala ka na?
Sulat mura, mahal pa rin kita.